So yun, good morning mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa Taluktok. Papuntang Taluktok ng bundok. So pupunta kami ngayon ng ano, Bible study. At nauna kami dahil mayroon kaming panindang uh, tinapay. Ayan. Kasama ito. Kasama si Missus So magtitinda kami ngayon ng tinapay kaya nauna kami sa aming uh, mga kasama. Ayan yung tinapay natin. Meron pa. So papunta na kami ng ano, Golgotha. Ayan. Yan, pinakataloktok. Magandang ano tanawin kapag maganda yung uh, panahon. So ayan. May camera girl ako. Bagong tuon. So dito na kami sa ano, si Miingkoy. Ayan, matubig. Mainit siya pero matubig yung ano dito, yung kalsada dahil nga stuck yung ano tubig, hindi makadaloy dahil barado yung ano, yung kanal. May kanal dito sa taluktok ng bundok. <laughs> Dito na kami sa ano, rough road. Rough road na ito. Hindi nyo makita. Rough road ang aming mukha. Ayan. Ano daw ito? Rough road kasi, rough road. Alright. Paalala lagi. Yung uh, hawak ng halaman ng kailangan mahigpit dahil kasi ano, yung bato. Kinakailangan nasa focus tayo. Ako lang yung wala sa focus. Ayan. Doon yung ano, yung pulok. Doon kami namam namamana. Ayan, dagat na yan. Ayan oh. <clears throat> Ganda. Meron pa tayo dito ng ano, burger. Burger buns. Nasa unahan ng ano, motor natin.
Ayan.
Ano yun siya?
Ano?
Landingan o ano yan? Airport?
May tawag dito yung airport. Airport yan dati. Kaso wala nang lumalanding.
Yeah, airport.
Maraming naglalanding dito. Mga baka. Ayan, nakita nyo yung kanilang mga iniwang bakas. Ayan. Maliit lang yung kalsada dito. Ayan o, napakadamo na ng gilid ng ano, kalsada dahil sa wala pong uh, naglilinis. At hindi po ito abot ng mga kaminero. Kaya ganito yung lugar dito sa amin kapag lalo na pag mga papasok yung kalsada, talagang madamo. Ayan, tingnan nyo dyan oh. Bangin na po yan. Ayan, bangin na yan. Ayan, nakita nyo yung tanawin yan. Napakaganda. Hindi atin. Hindi atin, hindi iyo. Ari nating lahat. Yung sabi sa bugtong, hindi akin, hindi iyo, pero ari nating lahat. No? Mundo. Maganda yung kalsada kapag uh, hindi po umuulan. Kahit na rough road. Ay, ito na ako. Oh, susta. Ito na sa langit. Ah, maganda siya. Pero pag umulan, grabe, litawan yung bato. Dito nagpapasimula na yung bato lumitaw. Oh. Ayan. Bali pala may ano, may Bible study doon sa ano sa lugar ng Bugtong. So <clears throat> doon kami pupunta. Pero itinda muna namin ito, yung ano namin, yung dalang tinapay. Tingnan natin kung mapaubos natin. Dahil medyo mahina po yung bintahan sa ngayon.
Is not in her. She's a